Guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Ayan guys, so ato kuno kasit katonggan tiban. Ayan, mangisi kami oyuyo. Ano sa Tagalog guys, mga mga limango po kami. Mga limango po kami ni Kuya. Kasama ko po siya. So, ayan, so grabe pong grabing laki ng ano guys, taob. Ayan, sa salita namin yung Kinarawa, grabing doklat sunggod. Ato tano, katonggan. Oh guys, biri na nyo. Urangat doklat sunggod ato. So ayan guys, tulungan na natin siya mag ano,
Show,
magdala ng tinatawag niyang ambo, tinatawag naming ambor ito guys. Ayan. So magtaya na siya. Sana guys may makuha kaming alimango para may pangbenta kami.
Lang, batang lang sa matbanit.
Ayan guys, ganyan guys yung pagtaya niya. Ayan, parang tinataya lang, parang kawil. Amat bonit. Di mo.
Mararom. Ani supo.
Ano kasi supo ito diyo. Ito guys yung ano guys, yung bukana. Ayan, grabing lalim yan dito guys. Dito na kami nagapangkibaw nila ano, Uncle Dodoy kapag tag-ibas guys. Yan, dala-dala tayong um, ambor. Ambor. Nano naman magubat. Marikot ba? Marikot.
Bonit bonit.
Ha?
Bonit bonit.
Banit banit. Karawa kawil kawil.
Madala kami sa katonggan. Bikin langin.
Ayan guys, ganyan, ganyan siya magtaya ng ano guys.
Ambor.
Ambor.
Pangalaw to yuyo.
Ayan o. Yan yung gintaya niya na yan. Ayan guys, may natira pang tatlo. In English, may natira pang three. Uy. Naka-English uyaw.
Apa? Yung tato.
Kalaki ng taob guys. Yun guys oh. Ayan, ganyan kami mag taya ng pang-alimango guys. Kahoy lang siya. Ayan. Grabe talagang laki ng taob guys oh. Sobra kalaki. Ito talaga guys sa probinsya guys, magpunta ka lang dito sa mga katunggan, marami ka nang marami ka na bang pagkapiraan.
Ata pa kaya bisan aklat ara.
Meron yan. Meron nga sa aklat, sa katunggan na lang kaya mahir- wala.
Aklat sunggod. Oh.
Guys, yung sinasabi niya guys, ano, sa aming mga panimusan, yan talaga kami guys magsalita. Yung kalasong good. Kaya natin ito yung ambor na to. Ano kaya?
Dut unan. Nagasyo, doklat sunggod ato. At salad kanyugan. Oh. At pinakalak lang sunggod.
Kami sa katunggan guys.
Magramay-ramay nga. Dolok. Ulan. Tiyaga lang. Sat aramay isdan. Ato. Binan ko muna. Muna. Masigpit. Karawa sa bibit damon tukaw. Lading ka. Na. Kaya damon malinisan. Ah, daklat sunggodin. Mano?
Lang.
Sali? Kul ah?
Ito alam.
Kulit yo. Tangta ko no. Pwede bata? Ipadi bata. Kobra. Hey. Nala. Kulitot pilos. Guys, kulitot pilos. Ano, lunggoy.
Sa Tagalog.
Tagalog bayawak. Sa Palawan, langgoy.
Langgol.
Kinarawa, pilos. Tin. Kaluara.
Natin guys.
Pa disig-disig ata. Anak tanga-tanga yan. Ani kalo sa itat kayo ano rikot. Na.
At napadaan kami sa bayabasan.
Dito na.
Bayabas?
Kaya ba?
Ano bayabas? Wala tayong kitang bunga ng bayabas.
Pwede ba yan kahit ilaw? Oh, gamot din ito.
Gamot talaga to.
Hmm, gamot sa ubo. Hindi mapait.
Hmm. Matigas. Hindi kaya. Senior na ba ito? Senior na tayo guys. So, matigas. Matanda.
Maraklon.
Ha?
Maraklon.
Malakon. Ayun, ayun, ayun. Di ba? Ini ka.
Mayaw-yaw. Panginikat bayabas. Oh.
Ayan, tingi, tingi.
Wala oh. Bararapot bayabas ato. Ano katanggan.
Ito talaga eh, sa probinsya guys. Magpunta ka lang dito sa mga kagubatan, marami kang makukuhang mga pagkain tulad ng ganitong prutas. Tawag namin dito, bayabas.
Tagalog.
Sa Tagalog, ano nga tawag dito?
Hindi ko alam.
What? Basta, bilog-bilog. Mm, ito guys.
Ito na magpangalaw daw matano. Ayuyo, sibot.
Yung pinapa, pinapang-uwi namin.
Ang kara magkikita mo kay may si ayuyo.
Ah, kulit lang ko lang. Yeah. Guys, yung tinaya namin kanina.
Amat-amat lang dito. Isa.
Dahan-dahan lang, baka mamaya makaramdam yung alimango.
Ayuyo. Ba. Flat ba? Ito niya no?
Estimate mo malaki yan?
Medyo. Pwede na rin.
Pwede na. Ayan guys. Ano, dito ko agad.
Pabliton?
Nakaunat na yung nylon.
Ano kay pabulya? Nangara kabitan niya tibang. Tata masi.
Ayan.
Nah, suminate. Suminate. Marikot. Kala-kala na kita. Kala-kala. Na kayo publikan. Tuko kayo sa. No, langkay. Pububulag baganit ko nyo. Hmm? Maya ko na ba? Uy. Dua lima. O bulyan ita. Ano, ano nga binitan mo din natin? Ano nga sa karikutan?
Ano, ay ano, ay ano.
Guys, nagsama na siya guys.
Na. Sini, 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 sini. Kalak, kalak. Uy, na, tabalik. Mayari ko. Na, suminit ka nga tuwang kay di mo. Ugad na banin. Bulya na ino. Yun.
Guys, malaki-laki guys.
Uy. Sana may si. Yun. Ano nga.
Guys, nakuha na namin.
Kola. Koliwat.
Guys, malaki nga guys.
Magitin lang yun ato. Patatan lang naman ko kayo na nakasi-kasi. Iba talaga pang singat yun. Pang pangingasi na yan po.
Ampo. Yung gusto ng kabila, baka pintuka na. Wala pa rin.
Pinok ka ba?
Wala.
Jatong talang buri. Ito tawag talamon buri. Panigot at taroy. Jadi. Panigot at tayo. Sa iba ko matibay ng panigot. Ano katanggan? Buri. Para ka to. Hmm. Baka pagkanan nga ito humbot ko guys. Sarapin mapait-pait.
Dalian mo na.
Higtaan ko na. Tayo katakas na. Eh, eh. Kakain ko buyan.
Sarap na yan. Yung sarap niyan guys. Sariwa pa.
Ano yun? Isda.
Baging uli. Baging uli. Bagong uli pala.
Ito ba pag nakabangat din mo kalangtawan.
Guys. Kung paano niya talian.
Dito na yan guys. Manigot. Ay! Marangrog.
Ayan guys.
Hmm. Pagtalibo-talibo lang. Atin.
Hmm. Pakay sa kapalag. Sana kaya masigtan. Kaya pwede. Magbangat-bangat yan ang kasi ka, kasi panibago. Sin. Ba, saglit lang.
Mm.
Hmm. Mm. Alam mo ba guys, at kadamon ayuyo two fifty isang kilo. Na, kung swertihin ka, ara na pang bagas. May bigas ka na, may alimango ka pa. <laughs>
Tingin na naman tayo ng ano, ng ambon na tinaya namin. Kalo ara, kalo kay si, kalo tinindok no. Yun guys, nakuha na namin.
Kulanit nga.
Medyo maliit. So yan na guys, dito na kami sa kabilang katunggan. Ayan. So maglipat kami. Mapaibas na rin kasi. Ako'y naglalakad dito sa tabi ng katunggan. Guys, wala pa tinutuka. Guys, nagpahinga kami ni Kuya. Katatapos lang po namin magpandaw. Tapos may nakakita si Kuya ng, nakita si Kuya na puno ng one eh. Nagkuha siya. Ayan. Yan yung one guys. Binalatan niya. Tapos yan si Kuya. Taas ng
Kaupo, pagod, maglakad.
taas ng nyog.
Mamaya na pandawin mga ten minutes. Pahinga. Bago magpandaw. Mga kisot, tuan ni. Maganda na muli. Mangirat na. Urap na tao.
Urapan ka na?
Urap na.
Walang asin. Masarap ba? Walang asin. Ayan guys, pauwi na kami kasi wala na rin ko, wala na rin po kasi nagatuka na alimango. Dahil pairat no. Pairat na ga?
Hindi na kami, kara na magtindok.
Diklom mo na ga si Soap. Paulinan mo na diklom.
Urap na tao.
Ditan lang damon. Amor damon.
Ayan guys. Kirat no. Oh, diminisok no danom. Pagka na yun, madokla, apat-apat dibuat. Diba no, karawa no. Ayan guys, ito lang po yung mga naisi damon no yuyo. In. Tolo dorok rang oyuyo tapos sambat saga-saga. Eh, sana guys nagustuhan nyo po ang panunood ng video ko at kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, wag nyo, wag nyo pong kalimutan na mag-subscribe. And bye bye guys.